Hello guys, jaceDy Gaming at yan. Nakikita nyo nga, no? Yan, ilan ba yan? Ilang uncommon yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, so 30 uncommon. Bali 29 kasi pats pala itong isa. Bali 29 na uncommon, no? Kung ba't ko ginawa yan? Kasi umay na umay na ako dun sa ano, dun sa uncommon na event. Yung kailangan mo mag-appraise, no? 200 ba naman? So, ito rin, benefits din itong ginawa ko na to. Marami ding nag-level na, no? Mga abilities, no? Sa loob lang yan ng ano, loob lang yan ng 4 hours. 4 hours and 39 minutes yan. 4 hours and 39 minutes yan, guys, no? So, paano ko nga ba ginawa yan? Ito yan, guys. Pumunta lang ako dito sa ano, sa low level. Yan. Tignan na natin, open na natin. Yan na siya. Yan. Ang ginawa ko guys, kasi ito yan, yung event na to. Umay na umay na ako dito eh. Yan. Hindi ako basta-basta makapulot ng uncommon eh. Yan. Umay na umay na ako dito. 92 pa lang. Hindi ko makuha to. Yung 50-day coin. Malapit na. 5 days na lang eh. So yan. Tignan natin. Lagay na natin yung ano. Appraise na natin yung nakuha ko. Buti hindi pa napuno yung bag ko. Pwede pa pala ito. Dami ko pang bag oh. Appraise na natin. So naka 29 tayo. Appraise. Umay na umay na ako dito kaya ginawa ko na ng technique. Kayo rin ba? Umay na umay na rin ba kayo? <laughs> Tagal matapos eh. Gustong gusto ko na siyang matapos. Yan. Appraise natin lahat. Grabe naman kasi. Kasi kailangan ko yon kasi F2, alam mo naman, F2P lang tayo, no? F2P lang, kailangan natin ng pangsamon. Yan, pagkatapos, yun, naka-Monster Codex pa pala, oh. Naka-Monster Codex pa. Then, aba, hindi ko pa nga nakuha lahat. Temporal piece pa nga pala. Yan. Bali, ang ginawa ko nga, pumunta lang ako sa low level. Mga 2 hits ko to, no? Then, ito yung pinakamababa na ano, level na merong ano, uncommon na drop. Ayan. Ito yung pinakamababa, ano. Kasi kapag dito pa sa mas mababa, dadalawa lang, mas mahina yung drop rate. Dadalawa lang yung green. So, much better pumunta ako dito sa ano, sa Corrupted Basin. Kasi set na yung nilalaglag dito, no. So, nakaano ako sa 4 hours. Hindi ko alam kung sayang sa oras, pero kailangan ko kasi yun eh. Gusto ko kasi yung makuha eh. Yung ano, Ito, yung dito sa exchange. Yan. Kailangan ko kasi to. <laughs> Kasi F2P lang tayo. Tapos wala pa akong epic, no? Kailangan ko yan mo-open. So, isa na lang yan. So, yung isa na open ko na, wala rin binigay. Then, yung ability. Ayan, napataas din natin yung ability. Mabilis din, no? Ang dami ng ability na nakita nyo kanina, no? So, pumunta nga tayo sa low level. 2 hits lang natin. Tapos, gumamit tayo ng long range weapon, which is yung stop, no? Dahil may stop ako kahit pa paano, level 43. Tayo lang guys, kung umay na umay na rin kayo dito sa ano na to, dito sa event na to. Ayan, napindot pa nga natin to. Kung umay na umay na nga kayo dito sa event na to, no? Mag-AFK lang kayo sa low level, kung saan dito sa Corrupted Basin, kahit dito, no? Kahit saan dito. 2 hits nyo lang yan, o kaya kung mas malakas pa yung weapon nyo, 1 hit nyo lang yan, no? So yun lang guys, maraming maraming salamat. Ayun lang for today's video. And see you to my next video guys.